Hello, katopa. Ito, nandito na kami. Ito, another pila na naman, no? Ang haba na ng pila.
Huwag mo na magtataas.
Oo, yung katopa.
Kasi kawawa ka.
Kahapon, nakakuha kami ng stub. Ngayon naman ito, pila na kami. Mahaba din. Oh. Ayan, ah.
Nanarget ako. Si Anthony nga, di ba?
Oh, nandito tayo.
Mahirap yun pag ano, pabattery operated mo na lang. Magkano lang naman yun?
Haba ng pila. Nandito kami sa may ano eh, likod eh. Ayan. Nag-ipon-ipon na. May dalawang shifting kasi, isang 9 to 12 tsaka isang ano 7 to 10 ng gabi. 9 to 12 AM. Ang dami oh. Haba ng pila. Tinanghali na rin naman ako. Ayun.